Pwede bang maligo sa gabi? Yan ang laging tinatanong sa akin. Masama ba o mabuti? O, explain natin na alamin ang totoo. Yung iba kasi, meron silang mga paniniwala na masama daw maligo sa gabi, uh, baka daw mapasma, baka daw yung lamig pumasok. Marami pang mga sinasabi-sabi na uh, paniniwala. Pero base sa pag-aaral, tsaka sa base sa experience ko, merong mga benepisyo ang pagligo sa gabi. Comment po tayo kung sa gabi tayo naliligo. Unang-una, kung maliligo ka sa gabi, mas presko ang pakiramdam. Gives freshness. Lalo na kung madumi ka sa buong hapon, di ba? Pinawisan, mas presko. At pagising mo, masarap ang pakiramdam. Another benefit ng pagligo sa gabi, mas malinis ang pakiramdam, di ba? Malinis. Uh, isa pa, pag naligo ka, hindi ka magkakapimple sa umaga. Kasi kung hindi ka nga naligo, lahat ng dumi nasa buhok mo, tapos paghiga mo, yung dumi ng buhok pupunta sa unan, tapos pag ikot mo ng mukha mo, pa, diyan ka nagkaka-pimples eh. Yung dumi ng buhok napunta sa unan, napunta sa mukha. Pagising mo, tigyawat. So, mas malinis ang pakiramdam uh, pag naliligo sa gabi. Pangatlong benefit, mas relax ang muscle. Diba nga sa sauna nga, eh, iniinit, diba, pamparelax. Kung masakit ang muscle, nilalagyan ng hot pack eh. Kaya kung maligo ka ng mainit o maligamgam na tubig, mas marerelax yung mga tumitigas mong muscle. Number four benefit, mas masarap ang tulog. Kung meron kang insomnia, pag nakaligo sa gabi, mas masarap ang tulog. Uh, Siyempre, mas malinis pakiramdam. Kasi kung madumi, mangangati ka, di ba? Ayaw natin yon. Pero recommended natin, medyo maligamgam na tubig lang. Actually, ako, ako buong buhay ko sa gabi ako naliligo, eh, hindi ako sa umaga. Kasi pag sa umaga, pag hindi maligo sa gabi, ang hirap talaga. Ngayon, sasabihin na iba, paano, Dok? Pagod ako, pawis ako, galing ako sa trabaho, nagbiyahe ako. Kung nagbiyahe kayo, pwede mo kayo maghintay ng fifteen minutes, thirty minutes, diba? Pag uwi mo sa gabi, tanggalin mo muna medyas mo, pahinga ka muna fifteen minutes, thirty minutes. Pag nakapahinga ka na, relax ka na, pwede maligo ng, recommended ko, maligamgam na tubig. Pwede mainit, pwede maligamgam. Marami rin kasing benefit yung medyo mainit na tubig. Yung iba siguro malamig, di ba? Pero kung walang pera, wala tayong magagawa. O, malamig o mag-init na lang tayo. Pag maligamgam kasi yung tubig, mas relax din yung pakiramdam. Okay? Mas relax, mas mainit. Ah, kung maligamgam na tubig, maganda rin kung meron kang plema, may ubo, naluluwagan, may sipon, lumuluwag kasi. Parang nag-i-steam inhalation kapag naliligo. Yan ang steam inhalation, yung iba nga sa sauna, di ba? Pampaluwag din ng uh, plema at pamparelax ng muscle. Okay?
Another benefit nga, pag medyo maligamgam, mas marirelax kayo. So, ganun po. So, nasa sa inyo, kung ayaw nyo maligo sa gabi, wala naman tayong magagawa. Pwede naman sa umaga kung gusto nyo, wala namang kaso. Pero wala pong masama eh. Kasi yung sasabihin, magiging anemic, magiging ano ba, uh, masisiraan na ulo, ano po ba yung mga kasabihan. Uh, pero base sa pag-aaral, marami talagang benefit. So, ituloy nyo lang kung ano gusto nyo and hopefully makatulong tong